Natrap siya. Yun.
Wow! Laki!
<laughs> Oh, isang kilo. Sobra, mahigit. Grabe, oh, yan.
Ito yung isa mga kapatid, maliit. Di lang nabidyohan kasi ang hirap. Lakas pa yung
<laughs> Isa, di kalakihan.
liit din. Laki na din.
Ina rin yung isa. Uy, sana hindi makawala.
Hmm.
Oh. Yan, sobrang to, talim niyang niya sa bunganga. Yan, sobrang taba, oh.
Laki.
Sarap sabaw nito. Yung kuha natin. Yan, dami. Apat na ano, mga gat sa Bisaya. Kapatid, natinik ako, oh. Yan, dugo. Naghagis tayo ng ano, laya. May isda. Malaki. Grabe. Oh. Ah. Sobrang laki. Salamat sa Diyos. Ah. Buhay na buhay pa. Ah. Ah. Natrap siya. Yun.
Wow! Laki!
<laughs> Grabe.
Wow!
Biyaya. <laughs> Biyaya. <laughs>
Dalawa to, maliit yung isa. Hindi nabidyohan lang kasi maraming sangitan.
Yan. Maraming sabitan. Kaya, yun, mga isang kilo siguro to.
Isang kilo. Wow!
Sobra.
Thank you, Lord.
<laughs> Thank you. Salamat sa Diyos. Biyaya. Pinagiliran kasi namin na may ano to. May uh,
May malaking kahoy. Ipakita ko. Ayan o. Oh. Ito pa.
lagay natin sa sako para sigurado. Ano? Ayan. Grabe. Salamat sa Panginoon. Wow. Sobrang laki. Yan, kinagat pa niya. Ganito, wag niyong anuhin kasi matulis yung ano nito. Baka makawala pa. Ah. Ano? Wow, nakaano siya. Grabe yung bunganga niya. Napakatulis. Wow. Yan. Kunin natin. Wow. Buhay na buhay yan, no?
Yan. <laughs> Oh, isang kilo. Sobra, mahigit. Grabe, oh, yan. Tingnan pa natin kung meron pa ba. Ah, pasok na yan.
Ito yung isa mga kapatid, maliit. Di lang nabidyohan kasi ang hirap. Lakas pa yung agos ng dagat oh.
Oh. <laughs> Isa, di kalakihan.
Liit din. Tatlo na.
Ah, angat natin. Ah. Meron ba? Uy, meron pa. Bigat pa. Yun.
Uy. Hmm, laki-laki na din.
Ah.
Uy.
Ina rin yung isa. Uy, sana hindi makawala.
Hmm.
Op. Ah.
Uy, meron pang samaral, malaki.
Samaral pa. Pag may mga ano, teknik lang, yung may mga ano, yung may mga kahoy, hagisan nyo ng lambat. Ng laya tawag sa amin. Ano, laki na rin. Sabit siya sa ilalim. Ito yung tinatawag na laya. Dito nyo hawakan kasi wag dyan sa ano, dito hawakan nyo. Kasi makagat kayo, sobrang tulis ng ano nito, yan oh. Pag makagat kayo niyan, yan sobrang tu talim niyang niya sa bunganga. Ah, tatlo. Apat na lahat. Ah, pang apat pala. Apat na. Yun, okay, samaral sa ilalim. Kinagat ko na to para di makawala. Yan, sobrang taba oh.
Laki.
Sarap sabaw nito. Comment kayo kung anong magandang luto nito. Yung kuha natin. Yan, dami. Apat na ano, mga gat sa Bisaya. Ewan ko lang kung ano tawag niya nito. Ito samaral. Saka yan oh. Kadami na din tayo. Ito yung hinagis ko. Kaya tingnan natin dito kung makakuha ba tayo. Yan banda, may kahoy kasi, may nakabaon na kahoy, tsaka doon magpugad yung mga alimang, sa mga alimango, doon sa mga ilalim ng kahoy. Kaya hagisan natin kasi nakakuha tayo ng dalawa dati dito. Kaya tingnan natin.
Natin kung meron bang huli.
Lalim, mas lakas pa yung alon ng dagat.
Ah, meron. Kahit kalakihan.
Hmm.
Okay na rin. Yan. Ano lang kasi di na, na natamaan yung ano, yung pinaka kahoy niya. Kaya hindi nakuha, isa lang. Yan o, pwede na rin to. Mangdagdag. Yan. Dagdag. Ano bang tawag ninyo sa inyo yung ganitong isda? Yung lumalaki din to. Nakuha ko ng tres three fourth ng ganito. Ganito kalaki. Kalaki pa dyan. Pala. Yan. Ah. Yan na lahat. Malaki. Thank you Lord. Salamat sa Diyos. Yan yung kuha natin. Nakarating na tayo sa bahay. Mabilis ang shoutout lang po kay Joseph Lutaw, Sister Aladad, Rapi Albarina. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Paki-like, comment, and share na din. Salamat po talaga sa lahat ng sumusuporta sa ating munting channel. Saka sana ma-share ninyo po yung ating video. Kaya hindi pa nakapalo, paki-follow na rin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta talaga ng mga solid fans ko dyan. Maraming maraming salamat po talaga sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat. Salamat po sa Diyos. Sa muli namang video na adventure natin ngayon. Maraming maraming salamat po talaga.